So, hello guys. So, nandito tayo sa bagong video tutorial ko. Yan. Ang ituturo ko ngayon ay paano mag-install ng auxiliary light na gamit ang dalawang mini relay. So, makikita natin dito sa aking diagram, gumamit ako ng mini relay. So, ang tanong, kaya bang i-handle ng mini relay ang dalawang 40 watts na auxiliary light? 40 plus 40, 80 watts yan. Kaya naman i-handle ang 80 watts kasi yung mini relay natin ay 10 amps times 12 volts. So, magiging 120 watts yan. Karamihan kasi ginagamit ng mga ibang nag-install ay yung malaking relay. Experiment lang kung ito'y tatagal.
Yan. So bago tayo mag-umpisa, buuin muna natin itong dalawang relay. Ito yung relay natin. Tapos ilalagay natin sa PCB board. So ganito yung ano niya. Yan. Tapos ilalagay natin yung PCB board ng ganyan.
Yan. So pagkatapos natin yung ilagay yung dalawang mini relay sa PCB board, yan, sundan natin yung diagram natin. Yan. Una natin yung normally open. Titingnan natin sa diagram, may naka-connect sa common sa isang mini relay. Ito yung normally open, tapos sa common, yan. Dapat mag-jumper tayo ng wire dyan. So, discard nyo lang kung paano nyo iinang yan. And then, in ng isang mini relay ay mapupunta rin sa in ng isang mini relay. Yan, so, jumper tayo ng wire dito. Yan. In. Yan, makakonekta yan. And then, yung common ng isang mini relay ay yan, mag-abang ng wiring yan. So, ito, common. Abang ng wiring, mapupunta ito sa battery. Ayan, kung makikita nyo sa diagram natin, papuntang battery yan. And then, yung in ng yung mini relay, papupunta sa ECC. Yan, so, abang din wire yan. Yan, papuntang ECC yan. Tapos ito, yung in ng isang mini relay mapupunta sa, yan, sa stock high beam switch natin. Yan, so pupunta sa stock high beam switch. And then yung normally open, yan, pupunta sa high beam. So high beam yung dilaw na ilaw. So dalawa yan. Yan, so wire. And then isang normally close. Yan, punta sa low beam. Yan. And then ito pala yung Yan, mag-abang din tayo ng wire dito papunta sa negative trigger switch. Yan. Yan, so hello guys, so tapos na natin nalagyan ng wire yung module natin. Yan, yung dalawang mini relay para sa ating auxiliary light. Yan. So dapat anim yung dyan, yung wire na nakaabang para sa designated na yung connection nila. Yan. So bago natin install yan, balutan muna natin yan para hindi siya mabasa. Lagyan na rin natin ng label yan bago natin balutin at madali natin i-connect doon sa connection nila.
So install natin yung auxiliary light, yan, tdd 4645. Yung gagamitin natin relay, yung dalawang mini relay. So install natin dito sa Rouser 160. Start na tayo sa kung paano to i-install gamit yung mini relay na ginawa natin.
Yan, so hello guys, so balik tayo dito sa diagram yan. So unahin natin yung install yung negative trigger switch. Yan, makikita natin sa diagram. Yung isang terminal niya, ikabit natin sa black yellow na wire. Yan. So ito yung ground ng Kawasaki color code. Yan. And then yung isang terminal naman ay papunta dun sa dalawang mini relay. Yan. So hanapin lang natin yung may label na negative trigger switch. So, doon natin ikabit. Yan. So ito yung switch natin, MSM. Yan. So yung terminal nun, ikinabit ko dun sa black yellow. Yan. Sinuksok ko na dun sa female socket ng handle switch natin. Yan. And then sinuksok ko na rin yung kasabay na pagsusok yung male socket ng handle switch. Maglagay tayo ng wire yan at magpagapang tayo dun sa malapit sa battery. Hanapin natin yung negative trigger switch na may label yan para hindi na tayo mahirapan. Lagyan ko ng label. So pagdikit din natin yan. So isunod natin yung stock high beam switch natin. Yan. So ito yung switch ng motorcycle natin sa Rouser NS 160. Yan. So hanapin natin yung wire na red black. Diyan natin i-connecta yung wire at magpagapang tayo papunta malapit sa battery kasi doon ko nilagay yung dalawang mini relay. Yan. So kung makikita nyo, yan, pares din yung ginawa ko dun sa negative trigger switch. Yan. Sinuksok ko yung tapos hinanap ko yung red black na wire. Nakakonekta dyan yung passing light na switch, tapos high beam switch. Yan. So pagkatapos ng magkabit ng wire dyan, pagapang tayo na malapit sa battery. Yan, hanapin natin yung high beam switch na label at doon natin ikabit. So pagkabitin natin.
So, sunod natin yung ano, yung wire na mga galing sa ignition switch, yan, yung ECC na ano. So, ang kulay na wire na yun is brown. So, maghanap lang tayo ng kulay na brown at doon natin kabit yung isang wire ng mini relay na may label na rin ECC, accessories wire. So, nagkabit ako ng wire dun sa ano, connection ng brake light natin yan. So, may kulay brown dyan. Konektado rin yan sa ignition switch yan. Ayan, maglagay tayo ng wire dyan. Ayan, sinuksok ko rin lang para ano. Tapos magpagapang tayo papuntang malapit sa battery. Ayan, so hanapin natin yung nakalabel na ECC at doon natin kabit. So sunod natin ano, yung kabit yung wiring, yung ano, yung dalawang auxiliary light, positive supply na mga galing sa main relay, high beam tapos low beam. Dito ko kinabit yung auxiliary light ko. Ayan, so naglagay ako ng wiring dyan. Tapos pinagapang ko dun sa malapit sa baterya. Yan, sa hanapin na lang natin yung label na high beam auxiliary light tapos low beam auxiliary light. Yan. Tapos pagkabitin natin. So yung susunod natin na mga galing sa battery, yan, papuntang common ng main relay. So ito yung supply ng auxiliary light natin, yan. So pag na-trigger tong ano, isang relay, yan, magko-close contact dito, yan. And then dadalo yung positive dito, yan. So mapupunta sa normally close, yan. So ito yung low beam. Tapos pag na-trigger naman to, ay mapupunta sa normally open, yan. Masusupply yung high beam natin, high beam ng auxiliary light, yan. So hanapin lang natin yung ano, nakalabel na battery, yan. So ikabit natin yan sa positive ng battery. And then sunod natin yung negative ng auxiliary light. So makikita niyo sa diagram, nakakabit sa black yellow. So pero ang gagawin natin dyan, i-direct lang natin sa negative ng battery. Yan, so ikakabit na natin sa direkta sa negative ng battery. Huwag na natin ikabit sa black yellow na wire. Yan, para maganda yung ano niya, yung supply niya, nakadirekta sa bawat polarity ng battery. So ito yung wire ng ano, auxiliary light, yan. So ikakabit natin yan direkta sa negative ng battery.
Yan, so hello guys, so testingin na natin. So nakaka-install na lahat, nakabit na yung mga wirings. So may isang problema pero na-solusyon din natin. Yan, so ipakita ko muna yung ano niya, yung problema niya. So switch natin yung ano.
Yan. High bypass. Yan. Yan. So, pero pagpapatayin natin yung ano, yung switch dito sa ano, yung negative trigger switch natin. Yan. Hindi siya mamamatay.
So, hello guys, so balik tayo dito sa diagram. So, papaliwanag ko sa inyo kung bakit nagkakaproblema pa rin kahit na patay mo yung negative trigger switch ay meron pa rin nagsusupply dito ng negative supply. So, saan ba nanggagaling yung negative supply nito? Nanggagaling yan sa incandescent bulb ng headlight ng NS 160, yung rouser. Incandescent bulb yung gamit nun, hindi LED. So dito dumadalo yung negative supply na papuntang red black wire pinagkabitan natin. So dadalo yan sa in ng isang mini relay at dadaan din dito sa mini relay. Yan, pupunta rin sa isang mini relay. Kaya kahit patay mo yung negative trigger switch ay naka-switch on pa rin to. Paano natin masusolusyon yan? So maglagay tayo ng diode. Yan, so i-block natin yung negative supply na dadaloy sa incandescent bulb. Yan, so hanggang dito na lang siya, hindi na siya pupunta sa mini relay. Yan, hindi na pupunta dyan. Yan lang yung possible na solusyon natin dyan. So kabit na natin yun.
So yan guys, nakabit na natin ng diode. Yan, yung manggagaling sa high beam switch natin na papunta sa mini relay. So try natin kung mawawala yung ano niya, yung problema niya. So switch natin. Yan, nakaswitch na. Yan, so kung i-off natin, mag-off dapat siya. Yan. Yan. So switch. Yan, switch off. Yan. So high off. Okay na. Magdagdag lang tayo ng diode para hindi niya patawirin yung negative supply na manggaling sa incandescent bulb ng headlight natin sa NS 160. Yan. So, yun lang guys. So, salamat sa panonood nyo.